Hello, Libra! Welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, no? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Love reading, guys. Take only what resonates. Pwede kang makarelate, pwedeng hindi. Okay? Kung hindi, huwag mong pilitin. Kasi, maaaring ang message ay di para sa'yo. Pero kung makaka-relate ka, pwede rin magkapalit-palit ang roles. Kasi, ano to eh, general. So, pwedeng kahit sinasabi kong ikaw ang makuha ko yung person mo. So, bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. So, para to sa mga Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra, take only what resonates. Sana mag-comment kayo dyan sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yon. Yung likes ninyo, comments ninyo, malaking bagay sa akin. So, sana mag-comment kayo sa akin. At kung di ka pa nakaka-subscribe, subscribe ka na lang dyan. And feel free to hit the notification bell. So, meron sa ating mga Libra. Kunin muna natin energy mo ha. You do have here Six of Arrows. Transition. Wait lang guys, ayusin ko yung brightness niya. Ayan. So, nakakita tayo ng maaaring malaking pagbabago na ginagawa mo ngayon sa sarili mo. Or meron talaga nangyayaring pagbabago ngayon sa sitwasyon mo. The Woodward. Aries, Leo, Sagittarius energy. Pwedeng kasi napagod ka na eh. So, yung iba, kaya ka gagawa ng pagbabago kasi napagod ka na or pwedeng wala kasing nangyayari sa'yo. Like, kailangan mong gawin to pagbabago na to kasi kung hindi mo to gagawin, like, you want changes talaga. Gusto mo magkaroon talaga ng pagbabago. Mananatiling ganun kung hindi mo babaguhin yung sistema, yung sitwasyon mo, etc. So, nakakita tayo dito ng ikaw gumagawa ka ng pagbabago sa sarili mo or situation na nababago sa'yo, and maybe yung pagbabago na yun is for the better. Okay? Makakabuti para sa'yo sa lahat. Kunin natin yung person na kakakonect mo pagdating sa love. Person na kakakonect ni Libra pagdating sa love. Okay.
Ten of Stones. Bottom of the deck is the Great Bear. Sumunod ang Six of Bows and the Woodward. I mean, nakakita ko ng success sa'yo and this person, with this person, with the help of this person. Pwedeng kasi sa tulong niya, pwedeng may mga bagay siyang maipakita sa'yo, pwedeng siya literal ang magpakita sa'yo nito, or pwedeng may mga bagay na kusang dumating sa'yo dahil sa tulong nitong person na to. I mean, I can see this, yeah, abundance is here with the Six of Bows. So, nakikita natin ito as like a sign na parang, it's like the energy of you discovering, I mean, isa ka sa, teka, itatry kong Tagalogin kasi may mga ibang gusto nila Tagalog, but may times kasi unfortunately, <laughs> minsan lalo na pagramdam ko ang kausap ko is parang nasa ibang bansa or laging nag-i-English, o pagpasensyahan mo na lang kung minsan nakakapag-English ako. So, Six of Bows. Alam mo yung mga parang yung sinaunang tao, tas nakadiscover sila ng apoy, which is, alam mo, isa sa importanteng element yan, isang importanteng gamit or isang pinaka-importanteng discovery, yung apoy, 'di ba? And it's like, it's victory, no? Simula dito sa something na dadating sa buhay mo with the help of this person, lalo na with the Ten of Stones, pwedeng sa tulong niya, pwedeng may something na may madiscover ka. Maybe yung iba sa inyo ganito situation. Madiscover mo may talent ka pala sa ganito, may skills ka pala sa sarili mo na may kinalaman sa isang bagay. Tapos, for example, magaling ka pala magluto, hindi mo alam yon. And tapos itong taong to, pwedeng matulungan ka niya na madiscover yon, 'di ba? Nahilig mo pala yung ganitong bagay. Tapos hindi mo alam yon. Tapos dahil sa tulong nitong taong to, na-realize mo na nakuha mo yung energy na, wait lang, magaling pala ako dito. Dahil sa tulong nitong taong to. So, dahil sa tulong nitong taong to, nakakita tayo ng mga accomplishment, victory, para sa'yo. Diba? It's like also the energy of you Na parang malapit ka na sa end of the tunnel or sa cave. Like, for example, nasa maliit kang ano, or nasa maliit, nasa kuweba ka, tapos or tunnel ka na, ang energy niya is parang nandun, stuck ka doon, tapos hindi mo alam kung paano aalis sa situation. Ngayon, pwedeng malapit ka na makaalis sa situation na nagpapahirap sa'yo. And pwedeng dahil sa tulong nitong taong to. So, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Okay. Wait lang, guys. Okay. You do have here the Ten of Bows. Ayan. The number is 10. So, isa pang card na lumabas is Three of Stones. Oh. Yung iba sa inyo, you could be in a relationship. Pwedeng nasa isang relationship ka na mahirap, masakit, malungkot para sa'yo. Gusto mo alisan or dapat mong alisan. Actually, yung iba, pwedeng yung iba sasabihin, nakaalis na ako. Yung iba, kung hindi man relationship yon, relasyon, dapat mong alisan, could be a sitwasyon na dapat mong alisan kasi nagpapahirap sa'yo yon. Okay? Three of Stones is here. Ten of Bows. I mean, may mga bagay ka talagang dapat bitawan. Like, maybe responsibilidad na hindi mo naman kaya, pero pinipilit mong kayanin, or masyado ka ng maraming ginagawa. Like, kailangan mo ng tulong ng iba, pero yung iba na ine-expect mo tutulong sa'yo, hindi nila ikaw matulungan. Parang ganun, hindi ka nila magawang Tulungan or basta sabihin na natin hindi okay. Kasi parang wala silang pakialam or ano, like pwedeng ito yung nagpapabigat or nagpapahirap sa'yo. Emosyon ng person na kakonect mo. Four of Stones. And the Five of Arrows. Let's clarify what's with the Five of Arrows. The Sun of Life is at the bottom of the deck. Two of Stones is here. Tapos meron tayo ditong isa pang card na the World Tree. Well, iba-iba yung situation na nakita natin. Yung iba sa inyo, pwedeng may person dito na pwedeng with the Four of Stones, tinatry niyang protektahan yung emotions niya. So, pwedeng hindi niya sinasabi sa'yo or hindi niya, ayaw niya magpaka-vulnerable, ayaw niyang makitaan siya ng kahinaan or ayaw niyang ipakita yung kahinaan niya. Na pwedeng the Sun of Life, pwedeng talagang masaya siya sa'yo, na talagang ikaw yung sabihin na natin parang nakafocus siya sa'yo eh. Okay? Or parang ikaw yung nasa spotlight, alam mo yon. It's like, nakukuha mo yung attention niya, gusto ka niya, pero pwedeng nagdudulot kasi ng challenges ito para sa kanya ngayon. Especially may kinalaman sa home, Virgo energy with the hooded man. Okay, so pwedeng ganon. Pero gusto niya ng growth sa inyo. Pero yun nga lang, hindi nga niya masabi kasi sa'yo yung kung gaano siya na-attract. Pwedeng ganon. Or kung gaano siya masaya pag nakikita ka niya. Pero hindi niya mabanggit yun kasi pwedeng nagpapakita ito ng kahinaan sa kanya. Or kasi may mga challenges ngayon. Tapos with the World Tree, yung iba naman sa inyo, nakakita tayo dito ng Completion of something. Like, pwedeng may something na matatapos na or magko-complete na, mag-e-end na. Kasi kaya siya mag-e-end dahil may something na mahuhuli dito. Pwede mag... And nakikita natin may isang person dito, I don't know kung ikaw or siya, yung parang nagbibigay ng frustration or galit sa isang tao, sa iba, sabihin na natin, pwedeng sa ibang kakonect, kasi hindi niya mahuli-huli. Parang ganon. And nagbibigay ng inis yun sa kanya kasi gusto niyang mahuli. So, pwedeng ikaw yun. Pwedeng naiinis ka kasi meron kang taong hindi mahuli sa something na parang ramdam mo na ginagawa sa'yo. What will happen in the future for you, Libra? King of Stones is here. What's with the King of Stones? Two of Arrows. Well, this is Libra energy. King of Arrows is here. Eight of Stones. Clarify ito. The Forest Lovers. Wow, Gemini energy. Well, nakita talaga tayo dito ng person na something na parang gustong-gusto ka niya, kaya lang nahihiya siyang gumawa ng movement because marami siyang insecurity. So, may ganun. Or may mga bagay na parang hindi pa magtuloy-tuloy sa ngayon kasi pwedeng kailangan mo na ng kailangan maging sigurado muna tayo. Parang ganun. So, someone is parang nagiging indecisive in the future regarding something. Like, pwedeng sa pakikipagrelasyon, sa pakikipag-connect, or well, nakikita tayo dito ng may preparation in the future for you. May mga preparation, may mga gagawin. I can see you being busy. Nakita ko dito yung iba sa inyo, you will have a child. Like, pwede ka magkaroon ng anak sa iba. Kind of energy. So, pwedeng it's like anak na hindi kasi siya pwede.
Parang ganun. And the Two of Arrows is here. So yeah, nakakita tayo dito ng mga desisyon na kailangan mo rin gawin, maybe regarding sa iyong stability. Yung iba sa inyo may kinalaman sa pagta-travel, kailangan or changes na gagawin mo sa buhay mo. So yeah, pagdating sa love, any last messages for Libra? How I can see you being beautiful. Pagdating sa opposite sex, Queen of Arrows. Babae ka man or lalaki, kung ano man yung mga ano, I mean, you need to learn how to get out of your comfort zone. Kung lagi kang nakatago, nasa bahay or what, maybe kailangan mo lumabas-labas din. Kasi nakakita tayo dito ng, like, pwedeng may mga taong makakita sa'yo and, I mean, you will gain a lot of followers and a lot of admirers. So, kung ikaw ay, especially if you're a single Libra, so it's time for you, no? Lalo na si ano ngayon eh, the sun is in Libra ngayon, no? So, I mean, papunta na siya. Well, wala sa akin yung notes ko kung ano yung particular date. But, papunta na si Sun kay Libra. And, pag nasa Libra na siya, it's time for you to shine, no? So, yeah, you have to take a risk here. So, may mga risk tayong nakikita na kailangan gawain. Kailangan magkaroon, kumbaga kailangan mag-take ng risk and whatever new beginning ang mangyayari para sa'yo or gagawin mo sa buhay mo, nakakita tayo dito ng changes para sa'yo, positive change. Yung iba, maybe the way you look, the way you present yourself to the world. Kung may balak kang magbago ng iyong itsura, alam mo yun, may kasabihan kasi tayo, ano, don't judge a book by its cover. Pero alam mo naman na usually naman talaga, mas nag-work yung ganun. Okay, hindi lang most of the time. Kumbaga, hindi man lagi, pero most of the time. Pag tinignan mo yung isang tao, makita mo parang katiwa-tiwala siya or parang ang linis niyang tignan, ang ganda niyang tignan, ganun. Presentable siyang tignan. So, high chance na mas ma-apply mo yun ngayon, lalo na kung babaguhin mo yung sarili mo. Okay, so thank you for watching. I love you all and bye-bye.